At pangalawa ay be an ambassador of righteousness. Maging representative ka ng Diyos sa kabanalan. Kaibigan, kung tatanungin ba halimbawa ang iyong kaopisina, ito bang si Alex ay Kristiyano? Paano kaya sila sasagot? Ay oo, Kristiyano yan. Palagi yang nananalangin bago kumain. Tapos nananalangin din siya para sa amin kapag nakikita niya kaming may pinagdadaanan. Palagi siyang available para kami tulungan at payuhan. At isa pa, siya ang best employee namin dito sa company. Wow, grabe talagang spirit-filled ang buhay. O sasabihin nila, naku, hindi ko alam eh. O kaya sasabihin nila, ano ka, hilo? Eh lagi nga namin kasama yan sa kalokohan eh. Tapos, hindi pa maganda performance niyan sa trabaho. Laging late at konti lang ang output. Tapos may attitude pa na palaaway at chismis. Kaibigan, suriin mo ang iyong sarili. Ikaw ba ay namumuhay ng nakahiwalay sa gawi ng mundo? Sabi sa Matthew 5:16, gayon din naman, dapat ninyong paliwanagin ng inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ng inyong Ama na nasa langit. Ang ibig sabihin ng paliwanagin ay babantayan mo ang iyong lakad kung ito ba ay nakakalugod sa Diyos o hindi. Kung sa lahat ng area ng iyong buhay ay sinisikap mo paluguran ang Diyos, ay magliliwanag ka sa harap ng mga tao at pupurihin nila ang Diyos dahil sa iyo. Kaibigan, huwag mo hayaan ang buhay mo ay maging dahilan para lumayo ang loob ng mga tao sa Diyos. Kasi kung nakikita nila na taliwas ang ginagawa mo kaysa sa kiniklaim mong Kristiyano ka, naku, lalayo sila sa Diyos. Sabi sa Mateo 18:6, mas mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan sa leeg ng isang malaking gilingang bato at ihulog sa kailaliman ng dagat kaysa siya'y maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliit na ito na nananampalataya sa akin. Grabe, hindi ko ma-imagine kung gaano kasakit ang parusa na ito na lulunurin sa dagat. Pero ang sabi ay mas mabuti pa na malunod ka na lang kaysa maranasan mo ang parusang gagawin sa mga taong naging dahilan ng pagkakasala ng iba. Kaya kaibigan, tingnan natin ang ating sarili. Kung meron bang tao ang na-offend natin at dahil dito lumayo sila sa Diyos o dahil doon ay nagkasala sila sa Diyos, maaaring kasama mo siya sa Bible study dati pero dahil sa pinakita mong maling halimbawa ay hindi na siya bumalik ulit. O kaya maaring matagal mo nang niyaya ang kaklase mo o kaibigan mo papunta sa church, kaya lang dahil sa attitude mo ay nate-turn off siya sa Christianity. Kaibigan, alalahanin mo palagi na ikaw ay ambassador for salvation at ikaw din ay ambassador for righteousness. Sabi ni Brigham Young, let us preach righteousness and practice it. I do not wish to preach what I do not practice. Sabi sa Colossians 4:5-6, mamuhay kayong may karunungan sa kanila na mga nasa labas at samantalahin ninyo ang panahon.
Ang inyong pananalita ay maging mapagbiyayang lagi na may lasang asin upang malaman ninyo kung anong dapat ninyong isagot sa bawat isa. Ang sabi dito ay mamuhay kayong may karunungan sa harap ng mga taong hindi pa nakakakilala sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin ng may karunungan ay kung ano ang sinasabi mo ay yun din ang ginagawa mo. Bakit? Kasi hindi ka magiging epektibong patotoo sa mga taong dinadala mo sa Panginoong Hesus kung sinasabi mong ikaw ay alagad ng Panginoong Hesus, nagpapadala ka ng mga verse sa social media, nagpe-pray ka pa sa office o sa bahay o sa church, pero ikaw naman ay lagi may kaaway, ay hindi ka magiging epektibong patotoo. May dalawang prinsipyo tayong matututunan sa verse na ito. Una ay kailangan mo magkaroon ng wisdom. Kung anong iisipin mo, kung anong sasabihin mo, kung anong magiging reaction mo sa lahat ng sitwasyon sa harap ng mga hindi nananampalataya sa Panginoong Hesus. Kung ano man ang sinasabi natin ay kailangan itong consistent at accurate at match sa ating aksyon upang maging epektibo ang ating pagiging ambassador sa mga tao. Pangalawa, ang sabi sa talata ay samantalahin ninyo ang panahon. Ang ibig sabihin ay ang lahat ng panahon na binibigay sa atin ng Diyos ay mahalaga at kailangan natin itong ma-maximize para sa paglilingkod sa Diyos. Ang ibig sabihin, hindi ka magsasayang ng oras sa mga bagay na hindi makakapagsulong ng kaharian ng Diyos. Hindi ibig sabihin na hindi ka na magtatrabaho, kundi kahit nasa trabaho ka ay nagbabahagi ka ng kaligtasan sa iba at gumagawa ng alagad. Naalala ko yung kaibigan kong doktor, ay tuwing merong nagpapacheck up sa kanya, ay binabahagi na niya muna ng gospel. Yung isa ko namang kaibigan ay sa kanilang opisina ay nagsimula siya ng Bible study at naging regular na ito once a week. Ito na yung kanyang naging D-group sa trabaho. Yung isang kakilala ko naman na may-ari ng kumpanya ay nagko-conduct sila ng Bible study once a week. Nag-i-invite sila ng pastor para mag-minister sa kanila. Nagpagawa din sila ng isang space para sa kanilang worship service paglinggo. Kaibigan, kahit anong ginagawa mo ay gawin mo ito for God's glory. You are God's ambassador for righteousness. Kaya nga, ingatan natin pati na yung ating pananalita. Bakit? Kasi sabi sa Luke 6:45, ganoon din naman ng tao. Ang mabuting tao ay nagsasalita ng mabuti dahil puno ng kabutihan ang puso niya. Ngunit ang masamang tao ay nagsasalita ng masama dahil puno ng kasamaan ang puso niya. Sapagkat kung ano ang nasa puso ng isang tao, yun din ang lumalabas sa kanyang bibig.
Ang sabi sa talata ay kung anong nasa puso, ayun din ang lumalabas sa kanyang bibig. Grabe, nakakaalarma ito dahil kung anong lumalabas sa iyong bibig ay nanggagaling pala sa puso. Ang hindi magandang pananalita ay galing sa hindi magandang puso. Ang mabuti at magandang pananalita ay galing sa mabuti at magandang puso. Sabi sa Santiago 3:11, maaari bang lumabas sa iisang bukal ang matabang na tubig at ang maalat na tubig? Hindi. Siyempre, hindi ang sagot. Bakit? Kasi ang tubig alat ay galing din sa maalat na bukal. At kung tabang naman ang tubig, ay galing naman yan sa tabang na bukal. Ganon din, ang maalat at sinungaling na pananalita ay galing sa maalat at mandaraya na puso. Kung hindi ka napagkakatiwalaan sa iyong salita, kung palagi ka nagwawala kahit na konting pagkakamali lang, ay galing ito sa puso na hindi malapit sa Diyos. Kaibigan, mag-ingat ka sa social media kung anong pinopost mo. Kung yan ay parinig, complain o pag-atake sa iba, sa ibang tao, ay tandaan mo, yan din ang laman ng puso mo. Tandaan mo na sa bawat words na tinatype mo, ay dinidisplay mo din ang laman ng iyong puso. Kaya nga ako nabibless sa ating kapatiran dito sa WOTG kasi ang kanilang mga post ay patungkol sa salita ng Diyos at dito mo nakikita kung ano ang laman ng kanilang puso. Sabi ni James H. Tom, if you try to improve one person by being a good example, you're improving two. If you try to improve someone without being a good example, you won't improve anybody. Kaibigan, tanong mo ito sa sarili, ano ang kahulugan sa buhay mo ng pagiging mabuting halimbawa ng pananalita? Ano ang kahulugan ng mabuting modelo sa iyong buhay? Ano ang halimbawa ng pagiging pure o malinis? Kaibigan, tandaan mo ito. Ikaw ay ambassador of righteousness. Nire-represent mo ang Panginoong Hesus kahit nasan ka. Kaya't mag-ingat ka sa iyong paglakad. Siguraduhin mo na lumalago ang relasyon mo sa Diyos. Dahil kung ano ang klase ng relasyon meron ka sa Diyos, ayan din ang ilalabas ng iyong puso at bibig. Kung anemic ang relasyon mo sa Diyos, ay anemic din ang pagsunod mo sa Diyos. May binibenta kaming lupa at may gustong bumili. Kaya lang, ay may temptation ako na huwag i-declare ang tamang presyo para mas mababa ang capital gains tax. Kaya lang, niremind ako ng Diyos na hindi ako magiging representative niya ng kabanalan kung ako ay mandadaya. Sabi ni Martin Luther King Jr., the time is always right to do what is right.